Ayan, ayan po. Buenos dias, buenos dias mga kapatid. Samahan niyo po ako. Tayo po ay magluluto ng bangus na buenos dias mga kapatid. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa aking mga video. Ayan po ang ating lulutuin. Bangus. Ito po ang bangus. Pinirito po muna ng aking anak ang ating bangus. Ito po yung tukwa o tupo. Di ko po alam kung <laughs> ano ang tamang tawag doon, pero dito po sa amin ang tawag niyan tukwa. O minsan po tinatawag ding tupo. At ito po ang ating sibuyas, ito po ang kamatis, ito po ang sana or tawag dito bawang. No, bawang hindi po, luya po. At ito po ang ating beans. Ito po ang ating magic sarap. Kulang pa po pala ng bawang. Magbabalat po muna tayo ng bawang para igisa po muna natin ang mga ingredients bago po natin ilagay ang bangus at saka yung tausi. Ayan po. Sandali lang po at magbabalat po tayo ng bawang.